Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel na ito. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na panibagong video. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay mapapraning at mababaliw sa kakahabol sa'yo? Lalong-lalo na ngayon na ikaw na lang palagi ang naghahabol sa kanya at napapagod ka na rin sa kakahabol sa kanya dahil sa napakatigas ng kalooban at napakataas ng pride niya. Kaya gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napakasimple at napaka-epektibong ritual nang siya na naman ang mababaliw sa kakahabol sa'yo. Basta gawin itong ritual na buo ang loob at tiwala mo. Basta gawin ito sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng isang garapon o isang basong asin. Huwag niyo lang po ito masyadong punuin na hindi po matapon ang asin. At pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ng 7 beses ang pangalan at apelyido niya. At sa likod ng papel, isulat mo, ikaw ay mapapraning at mababaliw sa kakahabol sa akin. Isulat mo lang ito ng isang beses. At pagkatapos mo nang masulat ang kanyang pangalan at apelyido ng 7 beses at isang hiling sa likod ng papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan, ay tupiin o i-roll mo lamang itong papel at ibaon ito sa asin na inihanda mo. At nang mabaon mo na ito, hawakan mo muna saglit ang garapon. Mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo ang target at ibulong mo lamang ang spell na ito. Pangalan at apelyido, sa kapangyarihan nitong asin, ikaw ay mapapraning at mababaliw sa kakahabol sa akin. Ibulong mo lamang ito ng 7 beses. Pwede mo dagdagan o ibahin ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. Basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo. At pagkatapos, itago mo itong ritual sa safe na walang makakakita at makakaalam. Pwede mo ito takpan kung may pantakip po kayo. At kung wala naman ay okay lang, pwedeng hindi ito matakpan. At pwede mo ito bulungan araw-araw sa kahit na anong oras na gusto mo. At kung gusto mo nang ihinto ang ritual, ay sunugin mo lamang ang papel o itapon kasama yung asin. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.